Wanderis, pumunta nga pala ako dito sa Lumban, Laguna para sa isang misyon, isang challenge. Grabe, ang ganda ng lugar. Ang lamig ng hangin. Sana guys, panoorin nyo. Tara, simulan natin. Thank you.
Wiggle, wiggle.
Ako sa Lumban, Laguna. Babalikan ko kayo. May gagawin lang ako. Ayan guys, so isa.
At syempre, Wanderis, nagpaalam din ako sa mga kaibigan kong mga uwak.
Oh.
Pa-subscribe, Wanderis! Pahit na rin yung bell icon para updated kayo sa mga susunod na video at pa-share! Thank you!
Punta tayo ng Lumban, Laguna dahil merong relo ang customer ko na iniwan sa akin. Matagal lang hindi kinukuha. So paborito kong relo to. Original to. Pero kung hindi na niya babalikan, totally sa akin na talaga ito. At isa to sa pinapangarap kong relo. At kung ko susuotin tong relong ito, biyahe tayo, Wanderis. So kasama pa rin natin si ano, Kalampag, bilang service natin sa video ito. Salamat guys, tara, biyahe tayo.
So, Wanderis, basta ang misyon ng biyahe naming ito ay para suotin lang ang relo na iniwan sa akin ng customer ko. At nagustuhan ko suotin siya sa lugar ng Lumban, Laguna. Kaya samahan nyo kami sa biyahe naming ito hanggang sa Lumban at masuot ko na ang relong dapat kong suotin sa lugar na yon. Panoorin nyo guys. Maraming maraming salamat. Sana ma-enjoy nyo ang biyahe namin ito.
Kaya Wanderis, Lumban na oh. Gilid niya ay sementeryo. Alalay lang tayo guys. Yan na oh. Saglit na saglit lang tayo. Ayun, may ano, may space. Tignan natin dito space na yun. May kaunting space oh. Tignan natin kung pwede. Alis na lang tayo pag binalis tayo. Pero sa tingin ko, hindi naman ata bawal dito. Kasi dati pinagbawalan kami dito eh. Yan. So, nandito na tayo sa ibabaw ng Lumban. Pag pinalis tayo, alis na lang tayo. Pero bibilisan lang natin. Suotin natin yung relo.
Wanderis, natutuwa ako sa challenge na ito. Magsuot lang ng relo ang pinunta ko dito sa Lumban, Laguna.
Ganda ng lawa oh. Tamo.
Pagkakaalam ko, Wanderis, ito ay yung Laguna Bay kung tawagin. Isa sa pinakamalawak na lawa sa buong mundo. Dito to sa lugar natin, sa Laguna. At pag nasa ibabaw ka ng Lumban, matatanaw mo yung buong view niya na pagkaganda-ganda at nakakatuwa talaga, nakakatanggal ng stress. Ayan guys, oh, ang lawak. Pagkakaalam ko guys, tabang itong tubig na ito, itong lawang to.
Wanderish, kaway-kaway na lang at shoutout na lang sa mga nakadaan na dito sa ibabaw ng Lumban, Laguna. Napakaganda ng lugar, ang lamig ng hangin, at enjoy ka sa lawak ng lawa. Kung makakadaan kayo dito, talagang sulit naman. Kaya naandito ako guys, para ipakita na rin sa inyo yung ganda ng Lumban, Laguna at kung ano makikita ninyo pag naandito na kayo. So ang mission lang talaga natin dito guys, suotin yung relo ng customer na naiwan sa akin. At finally, nandito na ako Wanderis. At ayan na nga, mapapanood nyo at ipapakita ko na sa inyo, kinukuha ko na sa aking bag ang relo ng <laughs> customer na dala-dala ko at susuotin ko na. Ayan guys, oh, sinusuot ko na siya para ma, ano, accomplish na natin yung mission natin sa pagpunta dito. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood, pagsuporta at pagsubaybay sa mga videos ko. Guys, enjoy, enjoy! Pag may time, relax, relax para sa anti-stress ng ating buhay. So, bagamat tayo maraming problema, pagsubok,
Salamat! Guys, pauwi na kami. Mission accomplished. Uwi na muna kami.
Sinikap ko, Wanderis, na puntahan ang bawat lugar kung saan merong arko, identity, ng pagkakakilanlan ng lugar kung saan kami pupunta o nagmisyon. Para naman ipakita sa inyo na talagang nag-effort kami at pumunta kami sa lugar na yun. Ayan guys, katulad niyan. Welcome Kalayaan. At ayan guys, yung makikita ninyo may malaking tubo na dinadalaw yan ng tubig na nagbibigay ng kuryente diyan sa lugar nila. Kaya sana guys, na-enjoy ninyo ang biyahe namin ito. Ang challenge na ito, muli kita-kita tayo sa susunod na challenge na pwede natin gawin na sana nakapagpasaya sa inyo. Thanks guys! Uwi na!